Mga pisugo dito ang kumukubit ah. Iri oh. Pagi, pangalawang pagi na ito mga idol oh.
Saranggula.
Masarap yung pirituhin niya mga idol, tapos gataan.
Ito yung saranggula.
Parang sunod mga idol ah. Yan, sunod. Ah, sunod.
Ano?
Sangit. Ganting. Masarap sa inihaw ito. Inihaw. Ganting. Ayun. Katambak. Kanuping sa Tagalog. Yan. Anong tawag sa inyo diyan, Brad? Sa amin muong. Anong tawag dito? Yan.
Ito, pag-angan.
Sa sa, sa Chinese, anong tawag diyan?
Kinola.
<laughs> Tino. Yan. Sunod dito mga idol ah. Sunod dito.
Mas matindi sa hapon.
Ano sapon?
Paksiw.
<laughs> Paksiw. Ay. Yun. Tawag sa amin aluman. Tawag dito sa di sa Mariwaray aan. Anong tawag sa inyo? Sa sa hapon.
Lamungan, aan naman sa ito.
Sa hapon.
Nakalimot na ako sa hapon kung ano sa inyo.
<laughs> Sunod dito, sunod. Isda naman. Mayroon pa sa ilalim mo. Ano kaya ito? Kanuping. Sa ilalim mga idol, oh. Mayroon pa oh. Yun. Sabi ko na nga ba, kanuping. Mayroon pa oh. Ilalim mga idol oh. Hmm? Yan. Ito. Kanuping. Ay hindi. Aan. Sa sa amin, aluman. Yun. Pagi uli mga idol. Mm, tatlo na. Pagi.